Ay hindi pa nagiging election issue itong ating West Philippine Sea. Paano nung mga previous election, previous survey, hindi yan election issue. Ngayon, nagsisimulang maging election issue. Ngayon, nagsisimulang maging emotional. Dati kasi cognitive yan eh, nasa isip, UNCLOS, West Philippine Sea, no?
Tama.
EEZ. Ngayon, nagiging emotional na. At pag yan ay nagiging emotional, nagiging election issue na yan. Di ba?
Na,
Oo, apektado na, mm.
Emosyon na yun eh. Di ba? Pag yan ay maipinta sila na sila yung mga traidor, sila yung mga taksil, sila yung sumuporta sa China, tingin ko ay dramatically bababa na sila, if not by increments.
Oh. Do you think
'Yan.
Going into the election next year, no?
Oo, do you think that
Kaya nga, malaki yung potential na maging election issue yan as never before. Dahil sa ating
Hmm.
'Yan, oo.
kasaysayan ng election, hindi naging election issue yung West Philippine Sea eh.
Issue 'yan.
Tingin ko ngayon nagsisimulang maging issue.
Mhm.
Okey.
Kasi more than 90%.
Oh, do you think that's what will happen to Vice President Sara Duterte come 2028 sakaling matuloy ang kanyang
Mm. Mm.
Well, nakikita na ngayon na medyo bumababa siya, na sinabi nga natin sa mga previous episodes last year, no?
pagtakbo? Oh.
Siya ay bababa by increments, hindi naman dramatic. Pero may trend na pababa.
Mm.
Pero yung mas phenomenal ay nalalampasan na siya ng isa na
Mhm.
Mm.
hindi, at least publicly, walang suporta sa China, no? Meron pa nga mga banat sa China na
Mhm.
Oo.
paunti-unti. Yun yung lumalampas sa kanya. At siya natahimik sa usapin ng ating kasarinlan, sa usapin ng aggression ng China, ay bumababa na. At tingin ko patuloy na bababa sa kanyang pananahimik dito sa West Philippine Sea, sa kanyang pananahimik dito sa ating historic victory sa UNCLOS.
Oo. Oh.
At ang tataas ay yung nagsisimulang bumanat.
Oh.
Yun yung nakikita natin dito sa survey na ito.
Iyan, okey.